Gentlemen, please welcome number 19, Miss Katrina Paula.
Take it off! Take it off! Take it off!
Huwag ka na mahiya!
Oo ma! Hubad! Hubad! Hubad!
Split!
Start na ba? Start na ba?
O ano to? Ba't balot na balot yan?
Stop the music. Hindi ako dancer at wala tayo sa beer house. At saka ang tatanda nyo na. Mas makati pa kayo sa galis. Hindi ako yung in-order nyo na Katrina Pola. Mamaya pa yung show niya. May ibabalita lang ako sa inyo. Sumulat sa akin ang asawa ko. Hindi raw siya makauwi dito dahil sa kahihiyan. Lahat daw kasi dito inaasar siyang bakla. Mapabata, matanda, aso, pusa. Pati mga pipi sinisigawan na siya ng bakla. Hindi na kayo naawa sa macho kong asawa.
Eh bakla naman talaga, di ba?
Hindi bakla ang asawa ko. Bakit ba kasi kayo nambibintang? At saka, bakit ba kasi ang lalaki ng galit nyo sa mga bading? Siguro may bad experience kayo sa mga bading. O baka naman may hinanakit kayo kasi yung tatay nyo bakla. O baka naman kayo mismo yung bakla. Tandaan nyo ang mga magnanakaw galit sa kapwa magnanakaw. Kunyari pa kayo. Bintang kayo ng bintang ng bakla, kayo siguro tong tunay na bakla.
Sino ba nagsabing bakla?
Oo, sa tingin ko hindi nga bakla.
Oo nga, lalaking lalaki si Samson.
Sino ba kasi yung nagpasimuno?
Magaling, magaling, magaling. Realistic.
Kung hindi bakla si Samson, bakit sa tingin mo hiniram niya yung panty mo?
Nagkakamali ka. Paglalagyan daw niya yung panty ko ng mga paborito niyang pagkain. Mas matibay pa kasi sa ordinaryong lunch bag yung panty ko. Gawa kasi yon sa maong.
Bakit? Ano ba yung sinasabi mong paborito niyang pagkain?
Hindi ko nakikitang kinakain niya itong mga to. Pero madalas siyang nagpapabili sa akin ng hotdog, saging, at saka talong.
Abay bakla nga. Hotdog? Talong?
Ayaw ba niya ng footlong?
Sumusobra ka na!
Sumusobra? Tingnan mo naman yan. Sayang, di ba? Ang ganda-ganda niya tapos papatol lang sa bakla. Ni hindi ko nga alam kung bakit ka nagagalit sa akin. Wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Ang tanging kasalanan ko lang naman ay nabighani ako sa isang tulad mo.
Grabe ang baduy!
Hoy, tanda! Kanina ka pa! Bakit? May alam ka bang mas maganda? Ang hilig mong manira ng diskarte, ang tanda-tanda mo na, didiskarte ka rin ba sa kanya?
Kadiri ka.
Kadiri? O narinig mo yun? Matanda ka na raw, hindi raw siya mahilig sa mga amoy lupa at inaagnas na. Doon ka lang daw sa Luneta maghanap ng lola na kapareho mong amoy baul. O, pinapatanong niya kung umiinom ka daw ba, tigang na tigang ka na raw kasi. At saka kung may sakit ka daw ba, lagi ka raw kasi nanlalambot. Buti pa raw ang bangkay, tumitigas.
Wala akong sinabi.
Ano ka mo? Oh, wag mo na din daw subukang mag-Viagra, baka mabilaukan ka lang, tumigas pa leeg mo. <laughs> Pero kung gusto mo talaga, pwede mo raw isabay sa lugaw para lang malunok mo. <laughs> May nakapagsabi na ba sa'yo na parang ang perlas? Ang sarap mo din kasing sisirin.
Abat talagang...
Whoops! Ohoy! Para siyang unggoy sa Manila Zoo. Ohoy! Yan ang tinatawag na dura ng pagmamahal.
Last na!
Maubusan ka ng laway.
Lagyan nyo nga ng tawas yung sipilyo niyan. At amoy kilikili yung laway niya. Yan, tama yan. Steady ka lang dyan. Para pwede kitang galawin. Ang appendix ko!
Hindi ka talaga marunong makalata. Nakakabastos ang pick-up lines mo. Kagabi ka pa.
Alam mo, para kang ice cream. Ang lamig mo pero ang sarap mong dilaan.
May lamok.
<laughs> Akala ko may nasabi akong mali.
O ano, naalala mo na? Ha? Di ba gusto mong paliguan kita? O yan, maligo ka sa sarili mong dugo.
Grabe, lumabas lahat ng kinain niya. Hindi man lang niya pinalitan yung chocolate coins.
Bakit mo pinatay? Hindi mo ba alam na mahirap maglinis ang dugo?
Sayang yung chocolate coins. Pwede pa, wala pang 10 seconds. Ito pala yung pasimuno eh.
Nakapatay ka ng tao.
Pa-cheeseburger ka naman. Burger, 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 burger.